Eto nga ang ilan sa mga kaganapan sa undisturbed vacation namin ni tatay. Kinakailangang walang masayang. Ayan lang ang natapos sa pinapangarap kong embossed wall kasi nga akala ko marami pa kaming mga kahoy na pwedeng magamit na half moon, yun pala ay mga triangular lang ang nandito sa amin. So stop muna tayo dito, gumawa na lang tayo ng iba. Pagka nagka-budget, saka na lang bibili ulit ng maraming ganito dahil napakalaki pa ng walls na lalagyan natin. So eto naman, dahil hindi nakikisama ang ating corner stand sa loob ng CR, gumawa na lang ulit kami ni tatay. Pinapangarap kasi namin na ang lahat ng mga kahoy-kahoy dito sa aming garahe ay mawala na. <laughs> Kaya ngayong bakasyon, ito ang aming mga dapat ubusin pero parang lalong nadagdagan. <laughs> So ayan, gumawa na lang si tatay ng corner shelves para sa aming CR para mapaglagyan ng mga extra-extrang bagay na nasa loob ng aming CR. So ayan na, nililinis na lamang ito ni tatay at ready na naman itong ikabit. Saka na lang ulit ang pagpapakintab nito kapag ka may budget na. So ayan, di ba? Napaka-talented talaga ni tatay. Napakaraming alam na dapat gawin na hindi ka nagagastos, na mapapaganda pa ang loob ng bahay. So ayan, nililinis pa talaga ni tatay para daw hindi masugatan kapag ka may inilagay kami dito. At yan na nga, ikinabit na ni tatay sa loob ng CR. Hindi ko na ipinakita ang mga inilagay dito at eto naman ang susunod na project ni tatay, yung matapos ang cabinet namin dito sa ibabaw ng lababo.
Para maging maayos ay pinatungan ni tatay ng plywood. Ayan. At inayos ni tatay ang aming aluludyan upang hindi na tumagas ang tubig. At ngayon nga, nilalagyan na ni tatay ng frame para malagyan na ng pintuan ang ating cabinet.
At eto na nga, inumpisahan na ni tatay ang paggawa ng mga pintuan. Siyempre, hindi lang ito natapos sa loob ng isang araw. Ginugol din namin ang ilang araw dito para ito ay matapos. At nung paglabas niya nga, eto na naman yung mga bisikletang nakakalat sa labas. Yun na naman ang kanyang binigyan ng pansin. Gumawa siya dito ng DIY sabitan. So ayan, at natapos na, isinabit niya na ang bike ni Kuya Mikel. Abala kasi ito sa paggawa niya dito sa labas. So, di ba? Natuwa nga ako kay tatay kasi sabi ko dyan, bakit nilagyan ng medyas? Kaya nga DIY, <laughs> di ba? Para daw hindi raw magasgasan ang bike ni Kuya Mikel at ipinagpatuloy niya na nga dito ang paggawa ng pintuan ng cabinet. So, ayan. At eto na yung bali pangatlo sa pintuan na ilalagay niya. O, di ba? May pa-folding-folding pa. Ang taba talaga ng utak ng Tatay Mike natin. <laughs>
<laughs> At eto naman yung pinakalas na na pintuan, yung sa may itaas ang ating exhaust fan. Ilan lamang ito sa mga araw na mga ginagawa namin ni tatay na super busy. So ayan, marami pa kaming mga ginagawa pero hindi pa tapos. At sisikapin naming matapos. Ang hindi lahat matapos ay sa mga susunod na araw na lamang kapag ka may bakante o may holidays kahit may trabaho na. So ayan lamang muna sa ngayong araw. Kita-kits sa mga susunod na videos. Bye!